Sabi ko sa inyo, baka na-hype lang kayo ha. Kung gusto nyo umuwi, umuwi na kayo. Pwede pa kayong kumain dito kasi huling kain nyo pa na ano, pwede pa kayong kumain kasi kailangan busog kayo. Hindi nyo kailangan maging top finisher.
Hindi pa okay ah.
Pag may top finisher, pag nag-top finisher kayo, may tag-iisang helmet kayo sa akin.
Yuy!
One, two, three.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Eh sabi ko, baka na-hype lang sila.
Baka na-hype eh.
Baka, sabi ko nga, pwede na silang umuwi ngayon pa lang.
Nakikiuso. Pwede ah, wag kayong...
Oo, sabi ko kung gusto nyo umuwi, umuwi na kayo.
Pag ganun-ganon, pag ganun-ganon, mamaya alam mo yung mga ano yan. Ano ko yun? <laughs> Ang tatapang eh, ang tatapang nakita ko eh.
Ayun nga. May motivation pa nga ako eh.
Di ba?
Pag nag-top finisher sila, bibigyan ko sila ng top, apat tag isang Evo helmet.
Yan, ayun, tama. Kung...
Kung mag-top finisher.
Yung matapos nga, malabo eh. Pagdating ng ano, first, first photo ops, sa labi, kakain yan.
Checkpoint. Oo, oh, oh.
Basta malapit dito, hindi pa nag-umpisa, may bawas yung chocolate mo.
Yung binibirito, baon. Hindi, hindi, hindi kinakain sa grid.
Wala na nga eh. Wala na eh. Hindi ko alam.
Oh, yung may, yung may mas energy dapat.
Ay, may message.
Kailangan, kailangan, kailangan may energy.
Ano, ano yung sasabihin mo? Team Jawo! Team Jawo!
Oh, Team, Team Jawo in, in three.
Oh, Team Jawo three.
Oh, one, two, three!
Team Jawo!
Yan! Tama!
Finisher. Lakas, lakas.
Napakagaling! Nakailang kain ka? Wala, wala. Wala! Ano ba yan?
Hey! Finisher kit. Congratulations. Uy.
Finisher yarn.
Finisher, congratulations. Ayan na to. Ayan, oh.
Yun, oh.
Congratulations. Ayan. Paano? Next year, libre na ang Scooterking registration nila. Kaya, next year ba, lalaban kayo para sa susunod na kaduktong neto ang Scooterking?
K naman, K.
Lalaban ba kayo susunod?
Laban.
Lalaban, lalaban.
Parang nadala eh.
Parang ayaw nyo na. Parang ayaw nyo na. Napagod na ata. Napagod na ata. Oh, congratulations. Congrats, congrats.
Ingat, ingat, ingat.
Let's go, Team Jawo.